Para panibagong style ka, te.
Hair.
Yay.
1,500! Congratulations! Pa-price ko muna, tapos, kasi depende sa haba at saka sa kapal na makukuha ko.
Opo.
Ganon. Kung ayaw nyo sa price ko, magtanong kayo sa iba, ha?
Wala man po ako alam. Sa Facebook lang po kasi ito nakita. Nag-message pa nga po ako sa Facebook.
O, totoo. Hindi ako nag-reply, no?
Oo. Hindi.
Hindi talaga ako nag-reply, B.
<laughs> Wala nga.
Marami kasing nag-message. Ano ko muna, ha?
Opo.
Eh, price. Maganda pa ng buhok niya. Kaso pag sa ano lang, hanggang saan sana, sige. Hanggang saan sana ang gusto mo, B?
Hanggang balikat daw po sana.
Dito, dito.
Ayan, ganyan po.
Balikat.
Yan. Pwede.
Wait lang, B, ha? Balikat ganito, balikat.
Opo.
Magpla-fly away siya.
Ah.
Ganito, ah.
Yan, pwede na po yan.
Wait lang, B, ah.
Makapal po sa buhok niya, kakatrim every month.
Pag ganyan, 1,000 lang.
Sige. Pwede.
Wait lang, wait lang.
Ah, sige, sige.
Pag gano'n na, 1,000 lang.
Mhm.
Pag ganito, 1,500 hanggang dito. Kalahati ng leeg mo.
Dito na lang anak, no? Magtatali ka naman lagi ng buhok eh. Para may 1.5 ka na pambili natin gamit.
Hindi dito, dito.
Ha?
Wait lang. Wait lang, may isa pa.
Ah, sige pa.
<laughs> May isa pa.
<laughs> Sige.
Pag dito, 1,000.
Mhm.
Pag dito, kalahati ng liig mo, ganon.
Mhm.
1,500. Pero yung liig, hindi ko naman isasama. Buhok lang, charis. <laughs>
<laughs>
Charis lang. Wait lang, isa pa, isa.
Lagi ka lang matatali eh. Paano ko siya eh.
Isa pa, meron pa.
Oh, sige.
Meron pa mas mahal.
Ako maano, tagtad. Ako ayaw na yung tagtad.
2,000.
Oo.
Dito siya, B.
Oo nga.
2,000.
Pero pag dito sa may bandang leg mo ate, 1.5.
Ikaw? O dito, 1,500. Dito siya.
Pwede na eh. Wala tayong makikita ng ano ng buhok mo kaysa sa'yo matapon yung buhok mo.
Oo.
Pag
Or hindi, tanong muna kayo sa iba.
wala man ako alam te. Ikaw lang nakikita ko sa Facebook.
Hindi, meron dyan. Lahat ng salon dyan namimili.
Ah?
Tanong mo muna yung price. Baka mas mahal sa kanila. Kasi marami akong buhok. Ganito siya, 1,500 dito.
Mm.
Pero kung gusto mo sa akin,
Ikaw muna ate. Mabilis naman lumaba yung buhok mo.
or dito siya. <laughs>
Anong matagal? Uy.
Or dito siya.
<clears throat>
Wait lang.
2 years din na tayo yung buhok niya.
Wait lang.
Sige po. <laughs>
Ano ko muna, ha? Wag mo, ikaw magde-decide kasi ikaw yung may-ari ng buhok. Wait lang.
Ako nahihirapan nag-ayos sa buhok niya eh.
Oh, 20 inches lang pag dyan, oh. 2,000. Dito siya.
O, pag daw hanggang dito sa ano ng leg mo, 2,000 na.
Dito, dito. Dito. Ganon, ganon. Ganon. Ha? Ganon siya.
Oo. Pero yung 1,500 hanggang dito sa may ano.
1.5 sa...
Pwede na dito sa baba ng ano mo.
Kunti lang ang diferensya, B.
Oo. Dito na lang. Ganun din, dito na yung balikat mo.
Oo. Ikaw.
Bali, square pa rin yung buhok mo.
Oo.
Oh, 1,500 na lang daw po.
1.5. 1.5. Huwag natin siya pilitin. Kasi baka umiyak siya.
<laughs> Baka umiyak.
Wait lang, B, ah.
<laughs> Para pagpasukan mo, bagong ano ka ate.
Yes!
Kasi lagi siyang mahabang buhok eh. Di pag humaba ulit yung buhok mo, balik natin kay tita.
Sige, sige, sige.
Noong nakaraan, sayang lang din buhok niya eh.
Saan mo ba kami nakita?
Sa Facebook din, last year pa, tapos naghahanap-hanap ako ng ano nga. Tapos nakita ko yung sa Facebook, pati yung sa
Sa YouTube.
ano, hindi, yung sa, kay Susan,
TikTok. Saan yan?
kay, oo, Susan Enriquez.
Enriquez. <laughs>
Eh, yung sabi, bumibili ng ano, ikaw nagupit.
Ah, dito, dito, dito.
Ah.
Dito ah.
<laughs> Tapos nag-message pa ako.
1.5 ah. Dito ah.
Apa, ah.
Hati ng tinga mo ah. Ay, leg mo ah.
Mm.
Okay na, B. Sure ka na?
Matatali naman yung buhok niya eh.
Ang ganda pa naman. Ilang taon ka na? Ilang taon?
11.
11 years old pa lang ka?
Mag ano na, grade 7. Pero panibagong style ka te. Tataliin na lang natin buhok mo.
Mm. Papaayos ko man doon.
Ayoko pong tali.
Buti marami nagbibinta ng buhok ngayon.
Tali mo yung buhok niya.
Marami nagbibinta ng buhok ngayon.
Oo, ngayon lang po ako na ano eh.
Sige, wait lang. Ano ko muna? Gupitin ko muna.
<clears throat>
Tapos ipapaayos ko, straight-straight na lang siya.
Ah, okay lang po. Ah, sige po.
Para ano. <laughs> Tawa siya, oh. Babata ka pa niya.
Dapat pala pinicturean kita before and after.
Hindi, makikita mo yan.
Ah.
Post ko. Kunin mo na lang dun, pwede man.
<laughs> Ah, sige po.
Yung buong video pa mo. Tingnan natin kung na-video. Minsan kasi hindi nabibideo pala.
<laughs> Tapos hanggang dito sa tenga mo, 2,000. Ay, masyado ng ano yun. Di ba, new look?
Tama, tama lang yun. Kasi ano.
Sige, maganda ka pa rin naman.
Yes! Pag maganda kahit short hair.
Yay, new look na si ate.
Oh.
<laughs> Bagay mo naman pala.
Mas maganda ang short hair kasi bumata siya.
Bibili kita ng brush.
Mabata siya. Anak mo to, ay, anak mo to siya.
Ah, bulot mo na mahabang buhok niyan eh.
May mga anak ka pang mahabang buhok. <laughs>
Siya na lang yung mahabang buhok ko. Puro na lalaki.
Wait lang.
<laughs>
Ah? Wait lang.
Yung sa dalaga ko, may pila yung buhok.
Sige. Bayaran natin. Wait lang. 1,500! Congratulations!
Ah, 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 ah.
Thank you so much.
O, di ba ang ganda niya?
Huwag kulang daw yung buhok ito.
Oh, wait lang.
Picture mo lang ni mami.
Picture tayo, B. O, di ba? Gumanda ka pa kaysa kanina, oh.
Tagal na ito mag-open. Huwag malikot ha, para magpantay.
Iksi yun ha, bibi ha. Iksi yun. Kaiyak ha. Siya iyak.
<laughs> Hindi yan.
Hindi yan.
Parehas naman kaming gupit eh. Papagupit din ako. <laughs> Straight lang. Straight ka lang.
Yan tiya, yan o. Sagad yun.
Ah, mabilis lang naman humaba yan.
Dito ha. Di ka iyak ha. Di ka iyak. Hindi daw siya iyak.
No! Just stay.
Bakit? <laughs> Ano, nakiliti ka? Huwag kang yuyoko.
Makikiliti. Huwag malikot. Yan, ganda. Wala na.
Shh, huwag kang haharap. Talikod na.
<laughs> Eh, lang, kabila pa.
Talikod.
Hindi pa tapos.
Hindi pa tapos yan. Aayusin pa yan ni ate.
Sabi mo hindi ka iiyak.
Ayusin pa yan ni ate. Maganda yan mamaya.
Kaya tayo mahirapan magbaklay.
Oo, oh, lagi sila nalilate eh.
Yoko, huwag kang ano ha. Hindi pa pantay siya.
Huwag kang gagalaw.
Huwag malikot.
Oh, balik na doon.
No.
May isa pa.
Isa pa. Yan. Huwag kang kuman, hindi pa pantayan mamaya.
Huwag kang malikot. Ayun, may ano, haba ulit.
Yun, yay! O, tingin ka sa salamin. Ayusin niya ni ate.
1,000. Oh, pang Jollibee mo. Thank you.
Yay!
<laughs>
<laughs>